Dahil araw ng patay ngayon, relax lang at manginig. Andito naman tayo sa panibagong kwento na nakakatakot. Tingnan mo naman, biglang may gumalaw doon sa kurtina sa likod. Ayan o, pinuntahan pa ni ate. Pero wala naman tao. Grabe naman yun. Talagang meron sigurong nagmumulto. At ito naman, yun o, sa puno, parang may tao. Ayun o, yun o. Kita mo, di ba? Ayan o. Parang may, ayun o. Grabe, nakakatakot, no? Tang ina mo, nagulat ako. At ito naman, manyakis na multo. Biruin mo, tingnan mo naman, oh. Pinatuwad pa. Hayop talaga multo na to. Grabe, oh. Talagang manyakis talaga itong multo na to, no? Tingnan mo naman. Ayan naman. Maruromansahin niya, sigurado yan. Manyakis talaga itong multo na to, no? Oh, ito mo, ito. Oh, naku, grabe. Ano naman ginawa sa babae, oh? Oh. Talagang manyakis itong multo na to, no? Ang taba-taba ng babae, talagang gusto pa niya tirahin.
<laughs> Yeah, boy.
Magpapalit sila ng pwesto ngayon ng babae at lalaki yan. Yan, yung lalaki naman ang ano. Ano, anong gagawin dyan, oh? Oh, yung lalaki naman tinira, gago. Ano, multo to, walang pinipili-pili, no? Naman tayo, ka-timing. Tingnan mo. Totoo ba ito nakuha ng camera? Tingnan mo, sa mantitig. Patay tayo dyan. Naku, yari. Yun, oh, tingnan mo, grabe. Naman tayo. Tingnan mo, ano itsura ng, uy, ano yun? Tangina, hinablot yung ano, hinablot yung ano, hinablot yung kumot. Uy, ano yun nangyari doon? Oh, kinuha yung babae. Ay, hinablot ng babae. Ano yun? Grabe naman yun. Talagang kung ganyan, mag-isa ka lang dyan sa kwarto niyan. Sigurado yan. Talagang nakakatakot siguro talaga, ano? Ibang klase. At syempre, bago natin idiin sa huli, huwag kalimutan mag-subscribe at share, i-like itong video na to. Kaya, let's do this to watching.
Ito naman, tingnan mo naman, oh. Ayan, oh. Oh. Tingnan mo. Ano ba nangyayari di? Oh. Ano makikita kaya dyan, oh? Yan, oh. Kaluluwa siguro yan. At pagbukas, naku! Uy, bata, bata, bata! May bata, naku! Biglang nawala. Grabe. Naku, yari. Nakakatakot naman yun. Oh. Saan kaya napunta yun? Yung bata ba yun o ano?
Ken?
Babae. Yan. Yan. Tingnan natin. Pagbukas ng pinto, ayan. Ano yun? Ano yun? Uy, kita mo naman. Uy. Ano, may nakita kayo? Oh, yun oh. Bigla na lang mawawala tong video.